Sa limang magkakapatid, ang trese anyos daw na si Kuping ang pinaka mabait.
Salamat po sa inyo. Tatanong ko si Mama, puro taw at tao. Kaya ko mga katabang, pero kung yan po, kung may kwarta si Mama, tabang ko.
Ang kita niyang trenta pesos, inientrega niya sa ina.
Pag abot po niya, digdi, maapod na sa kuya, "Ma, oh, may dara ako sa imo gatas o kaya biskwit." Ang tulog ko pong aki, sa inot ko pong agom. Sinwayan ko po.
Yung sa pangalawang asawa mo, nasan siya ngayon?
Ay, gada na po baga sarso.
Sa paglalabandera niya binubuhay ang lima niyang mga anak, kaya umaasa siyang makakapagtapos ang mga ito sa pag-aaral para raw magkaroon naman ng tsansa na makalaban ng patas sa mga oportunidad. Pero pagdating sa eskwelahan, madalas naman ang mga itong tampulan ng tukso. Lalo na ang grade four na si Kuping. Gayunman, desidido siyang makatapos ng pag-aaral.
Uni po so award ni Kuping sa perfect attendance po.
Kabaligtaran naman ang kanyang ate Donabel. Dahil madalas tinutukso, huminto ito ng pag-aaral. Sa edad na twenty-three, kinder lang ang kanyang natapos.
Pigpa-eskwela ko po siya digdi. Alas na po. Nag-eskwela po siya ng duwang bulan. Nagpundo na siya. Sabi niya po sa kuya, darakula na da siya, siya. Susaradit pa po ang kaklasmate niya.
Dahil hirap makapagsalita, madalas mapag-isa si Donabel. Malimit lang sumusuksok sa sulok para mag-cellphone.
Ano tiga So alas-alas?
Ate, kikawat mo?
Pag sinumpong naman po siya, di ko po siya pig-intindi, ta parangan, di kayo mag maglawi.
Si Jomel, ang pangarap, hindi ang makapag-aral, kundi ang maiba ang kanyang itsura.
Gusto kong gwapo, gusto kong, gusto kong ma.
Sa kanila, bukod tanging ang onse anyos lang na si Sam J ang ipinanganak na normal.
Walag ko, ako yung buot tig babansagan sindang ako ko na po naarugan mga pandak padaba ko po sinda.